Guys, mag-update tayo sa likod. Ito po yung pinapagawa ni Arnold sa kanilang likuran, guys. Nagpagawa siya ng, nagpahimo siya kwarto sa likod, guys, kay alanganin magud sa ilahang tindahan kay gamay ra jud kaayo ang kuan nila, ang kwarto. Sunod nagpa-extension sa likod, ayan. Ayan oh, si Arnel ang nagpanday nila, guys. Oh, unique kaayo oh. Kay ang ilahang pintuan kay gi-sliding. O di ba? Nahimo na jud siya kwarto pero medyo dako-dako na jud ni ilang kwarto, guys. Sakto na jud ni sa ilaha nga small family kaya. Ayan, hapit na jud kay ilaga jud ning absent sa 28 kay magpasaka daw sila dira-dira sa matug. Pero napinising na po na, guys. Wala pa ko naka-update sang kanang karon kay wa pa man ko naka-adto kani oh, di ba? Di naka na jud sila kusina, na sila kwarto, o di ba? Small family lang, di ba? Kaya sakto na to sa kanila. Sakto na to sa ilaha nga tulo kay isa pa man ilang anak kana. Muna update sa kanila, guys, sa likuran ni sa brother-in-law ko, guys. Kaya thank you for watching. Up this, up this. Hi guys, good morning. Magluto kami diri, guys. Maayo luto. Alright guys, oh, magluto kami ng kanding. Guys. Oh, ari man din yung mga kusinirang mga magaganda. Oh, ari kami mga ito, guys, magpansit ko. Magluto kami ng kanding, guys. Ayan, guys.
May pas kaldero to ni gibutang para may tabon. Ano ba unta na? Para matabunan siya ba?
Kami kanding, guys. Oh, ayan. Ay mo mga kusinira. May kay na. Waoy.
Wala pa. Ta, hay naman to di ay nalimot man ko.
Ay oh. Uy, may yabo na. Unsa na kaldereta? Oh. Nini siya kwa?
Di butangin ng Sprite. Ipailawom Nel. Ipailawom siya ang ulo. Para man dirang tiil ako man gi ano gi paubo pailawom pod.
Hurot ini tiya?
Ang ayaw. Ihipuan na lang mahip-hipan na siya.
Oh, dako pa man lugar diri.
Uy, magkuan pa mga ini kita no kay magkuan pa beta sa mga ay ning lamas. Wa siya nakahipihip.
Wa na.
Wa na ihurot na lin.
Mga na may bami.
Huwag ako makahipit tiya.
Ha?
Sige lang.
Ha? Di na ba? Di na pwede mapagawas na.
Hain.
Di na siya.
Dili uy.
Diri ra jud na.
Dili na sa imo cute.
Tanakon sa
Imo gayud duta imo dat ay wa ni wa gayud ba wa kanay pangontra ba. Imo na
Na, paninguha gyud.
Tinatapag ubangan.